Kuya, pakisuyo lang, pwede ba picture kita?
Ah, sige.
Wala ko lang yan, kunyari pinalalamove namin.
Sige.
Yan, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ay, ikaw kuya Ray, naman pa.
Yan, ano yan? Sige.
Kuha kunyari.
Uy, baka masyado obvious naman.
Sige, huwag baka malaglag.
Bigay mo sa akin.
Yan. Kuya, thank you very much.
Sige, thank you, thank you, thank you.
<laughs>
<laughs> Kala nyo ha, naka-vlog din ako. Kinuhan, okay. Hindi muna tayo pinaalis guys kasi ano, may magpipicture daw sila. Kunwari binigay nila yung ano item sa akin no, tapos pinicturean ako para kunwari daw pinalalamove nila. Woo! Mautak. <laughs> Kayo ha. <laughs> Yari kayo sa akin. <laughs> Kala ko naman may ibibigay sila. Kunwari lang pala. Dapat sir may bayad yun. <laughs> May bayad. Pabayad pa nga. Let's go. Let's go, let's go.